What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Isang magandang hapon po. Ako po ikaw uwi ko lang po dito sa aming bahay. Galing po sa trabaho. Ay sabi po ng aking misis, ako naman daw po magluto ng aming panggabihang pangulam. Ay sakto naman po meron daw po ditong sigarilyas po. Kung tawagin sa iba, dito po sa amin sa Quezon, ito po ang tawag po dito ay kalamismis po. Ayan po aking gagatan. At ari muna po, di pipigayin ko muna po ang gata. Para po pigang-piga yan. Talagang medyo matigas nga din po ang kamay ni Kabugnoy. Mas maganda po pagkagayang pigang-piga na at hindi na pinakakanggata na po yan. Naglagay lang po ako ng sobrang unti pong tubig para po mamaya latik-latik po yan pagka nilagay natin para naglalangis-langis po sa gata. Para po mamaya, di ilagay lang po tayo ng lagay ng mga ingredients natin pagluluto para dire-diretso po ang pagluluto ni Kabugnoy. Yan po, nagpapainit lang po ako ng mantika at medyo naubusan pa po ng mantika. Ay okay na po ito, kaunti lang naman, panggisa lang naman po eh. Gigisa ko lang po aring bawang at sibuyas. At mamaya ilalagay ko na ho aring kalamismis natin. Okay na ito, pagkakasyahin ko na ho ito at wala naman ho yung aking bata, wala din mapabili sa tindahan. Nakakahiya naman umutos ho at busy-busy ho, nag-E M L. Hindi ho natin pwedeng istorbohin at baka magalit. Alam niyo naman, kaligayahan lang ng bata. At sa punto pong yan, ay di ako po diyan ay ano na po, nagigisa na po ako na yan. Ang bawang natin at saka sibuyas. Medyo atin lang gagawin golden brown. Pagka golden brown na po yan. At maya maya po, di, ari pong kalamismis nga po, hinugasan ko na din po. At mamaya po ay ari ilalagay na din po dito. Para naman po, ayan, ilalagay ko na nga po. Para yan pong kalamismis na yan, ay di, sumarap naman ho at malasahan ho na rin bawang at sibuyas. At yan naman ho pagka mamaya ay naluto, ay sinisigurado ko sa inyo kahit minsan lang ako magluto inyong kabugnoy, ay talagang masarap po yan. Gawa ng may kasama hong pagmamahal pag nagluto si Kabugnoy. Ayan po guys. Atin muna pong mekos-mekos po yan at yan pitatakpan para naman po lumambot-lambot po ang ating kalamismis. Yan, tinanggal ko na po ulit ang takip at halo-halo lang po yan para po hanggang sa lumambot. At maya-maya po na kaunti, di mamaya po ilalagay na po natin itong ating kakanggatang yan. At yan naman po isang piga lang po, sinisigurado ko po sa inyo talagang gatang-gata po yan mamaya. Kaya nga po eh di naglalangis-langis po. Maganda po kasi pagka gayong maganda, madami hong gata. At yan naman ho ay galing ho sa aking trabaho. Doon na ho ako nagkayod at yan naman ho ay talagang sawa naman ho kami ng niyog doon. Hindi ho kami nauubusan ng panggata at talagang basta ang ilalabas nyo lang ho, ay di yung kayod na ho. Huwag kayong kukuha doon ng buo pa at nakakahiya ho sa amo. Baka sabihin naman ho sa akin ay ano, ay may binibili din ho. Sa punto pong yan, ay di rin muna ho, ay kulong-kulo na ho itong ating kalamismis na yan.
Lalagyan ko muna ho yan ng kaunting asin. Kaunti lang muna po. Hindi po pwedeng damihan at baka mamaya umaalat yan. Madali naman po mag-adjust pagkagayan. Tapos naglagay na din po ako ng kaunting betchin. Pampalasa lang po yan. Kaunti lang po yan. Yung maliit lang po sa kutsara yan. Para naman po eh, masarap mamaya yan. Tapos yan, kaunting paminta po yan. Pampaaroma po yan. Para medyo may bango naman ho. Tsaka ito po, ito po pandiinan po natin dyan. Siling labuyo po, naglagay na din po ako nan. Para pag atin po kinain mamaya, ay di, medyo nalalaban ho yan. Talagang ika nga eh, quality quality pagkagayon. Habang kumakain yung may nakagat-kagat, eh di mas maganda ho pag gayon. Yan, kulong-kulo na ho. At talagang parang paiga na ho, naglalatik-latik na. Ay sawari kay kaunti pa hong ano yan, kulo. Para mamaya eh, pagka inilagay natin sa kanin, ay di talagang latik-latik ho. Quality quality. At ito na po, tinimusan na po ng inyong kabugnoy kung anong lasa. Medyo pangibit-ngibit pa. Ah, ay quality ho, ay talaga lang medyo mahal nga ho. Ay kami naman ho sanay ho sa medyo mahalang, kahit naman ho yung aking mga bata. Eh nasanay na din ho eh, sa mahalang, gawa na pag nakain ho, eh, kailangan ho pampagana eh. Yan, sa punto pong yan, ayan po eh, hinahango ko na po yan. Kita niyo naman po ang luto ni Kabugnoy, latik-latik po yan. Tapos yung ano po nasa sabaw, ilalagay ko po sa ibabaw. Para po lasang-lasa po yan, hanggang ilalim po yan. Pupunta po yung sabaw na yan. Para mamaya pag kinain ko, ah, ay quality, yan na ho. Pinili ko pa ho ay rimbahaw. Para medyo masarap-sarap. Tapos nagprito ako ng tuyo dyan. Ay, hindi ko na ho naipakita yung pinari-, na-video yung pagpiprito ko ng tuyo. Pero masarap din ho yan. Tapos may suka. At yan ho'y titimusan na ho ng inyong kabugnoy. O paano ba yan mga kabugnoy? Hanggang dito na lang po ang aming video. Sana po inyo pong nagustuhan. At kung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like and share naman po. Maraming salamat po. Paalam!